Hindi man siya masyado na ano gali din kay na. Bigla ko si nanay. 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 Natubig ang kandila ta. Natanggal ang yung butangan ano.
Wala.
Uli na kami, Nay.
Hindi na ano? Ah, okay.
Yun agad na ano ko eh, sabi ko.
Ah.
Yun lapit na, umulan.
Ay, tayo, tuyo no.
Huwag sana ano. Wala kang maliliit.
Pintrahan kay Jojo para hindi magkalawang.
Tuyo na.
Tuyo na yan.
Hindi malapot ang bulak, nanay, day.
Hindi man. Ari na siya.
Hindi tayo ng credit natin.
Patuluan ka na para magpilit.
Ba't apat?
Sabi ni Manang, tatlo daw eh.
Hindi ah.
Apat?
Ba't dalawa lang?
Dalawa lang dapat.
Lagay mo biyan. Patuluan ng isa. Para magpilit.
Basa. May tubig sa sulod.
Patuluan mo.
Yung foam da. Oh.
May pumi, ano ng pum.
Ta, ano man yung kay, ano,
Nanay.
Nay, balik na kami sa Manila, Nay.
kay Tito, no? Dalawa? Oo.
Doon, dalawa kay tata. Doon sa baba.
May tuig na kami balik na.
Mababasa to sa ulan. Ano mo na. Basta mag-tirik tayo.
Alam na, nanay. Pauwi ka na.
Ano, may lighter da?
Okay na po.
Layo pa. Ano pa?
Huwag kang mag ano.
Okay na daw ito.
Hiram ka ng ano, lighter.
Lighter. Hiram mo lighter.
Ayun oh.
Hindi ni Manong iyang ano sang kandila.
Ay, yung lapid oh.
Yung lapida niya.
Huwag mo idikit masyado sa lapida din kasi mabiruhan.
Nabiro na.
Hindi naman mano yan.
Ayan.
Wala. Ano,
Pahilayin mo dahil pag ganito oh.
Day, pahiram mo muna yung lighter, day.
Diri na lang na siya eh. Para Palayo mo na lang yan.
Tumba.
Yan.
Ayan, bulak oh. Basi masunog.
Hindi yan.
Hindi pre nyo ang dalawa na hindi kayo mag-aaway yung dalawa? Ha? I-promise nyo kay nanay na hindi kayo mag-aaway.
Hugas na ra. Oh, maghugas na kayo.
Yan, nagdala ka pa ng langka?
Ako to. Hugas na kayo.